Do you have a goal na gusto mo mag-retire at the age of forty or fifty? Basta below fifty. Right now, I'm thirty-three years old. So I still have six years before I turn forty. Kasi I wanted to have time freedom na talaga and syempre makapag-retire at the age of forty years old. Wala lang, I just wanted to focus. Kung magkakanak na ako ngayong taon, I just wanted to focus sa anak ko. So, meron ako na-discover na bagong method na pwede nyo rin actually magamit. This is what they call the FIRE method. FIRE means financial independence, retire early. So here, what you will be doing with FIRE method is more of like aggressive saving and investing. Kasi what you will be allocating here is fifty to seventy percent ng income mo na pupunta dapat sa savings and investment. So, paano magagawa yon? Hindi po yan magagawa ng mga taong magagastos. The only people who will be able to make this are those people who can live below their means. Kumbaga, hindi mo sila makikitaan ng mararangyang gamit, malaking bahay, luxury cars. Wala silang ganon. Pero maraming pera, maraming investment, maraming asset na income generating. Kasi yung pera nila napupunta lang directly papunta sa investment and savings. May nakilala akong ganito. Um, si Coach Sonny. Na-meet ko siya last year. Pero, nung nakilala ko siya, grabe, sobrang dami niyang pera. Like, I was able to go to his house actually sa Norway. Nabisita ko yung bahay nila. Ay, dahil, ang laki ng bahay, ng bahay nila sa Norway. And kung alam niyo lang kung magkano kinikita niya, napakalaki din talaga. Kung alam niyo lang kung magkano yung hawak niya na Bitcoin. Pero kung mapapansin mo sa kanya, grabe, sobrang tipid. Imagine niyo, napunta kami ng Thailand, Japan, we were together in Dubai. Like, ang daming, ang daming bansa na nakasama ko na siya. Pero never ko siya nakita talaga na parang nag-shopping galore. Walang ganon. Tapos hindi rin sila masyadong flashy, walang Rolex. Even yung mga damit na sinusuot nila, walang mga brands. Like, yung mag-asawa na yon, they live literally in the luggage. Tapos kung ano naman ang luggage nila, yun lang susuot nila. Sobrang walang kaluho-luho, pero grabe. Grabe ang investment. Sila yung nakita kong tao na talagang na-apply nila yung FIRE method. They invest heavily in crypto, mga, I don't know if they're also investing sa mga altcoins, but heavily in crypto. They're into forex. Also have uh, bank accounts. Like, grabe. Pag pinapakita niya nga yung mga data, kasi ano siya eh, number person siya eh. Makikita mo, he's really using Excel. And meron siyang graph talaga ng timeline niya, kung magkano yung kinita niya, magkano tumaas yung kita niya, nung bumagsak yung kita niya, and binibase niya yun sa mga historical na pangyayari sa life niya. Pero grabe. Nakakatuwa yung mga ganong tao na they are living below their means. Very inspiring. Kaya ikaw, kung gusto mo mag-retire na maaga at magkaroon ng tunay na financial freedom, at syempre time freedom. So you can spend your older days to the things na gusto mo, happy ka, at kasama yung mga taong mahal mo sa buhay, diba? So what I highly suggest is to apply the FIRE method.